Lucky Feng Shui Flowers para sa kasal, pag-ibig at pera. Lucky flower ayon sa Feng Shui. Alamin ang tungkol sa mga bulaklak na nagdudulot ng swerte, good luck bulaklak para sa bahay at maswerteng bulaklak para sa pera. Narito ang mga bulaklak ng Feng Shui para sa kasal at mga bulaklak ng Feng Shui para sa pag-ibig. Feng Shui flowers para sa kasal. Ang peony flower ay nangangahulugang romansa, pag-ibig at pagkahumaling. Sa Feng Shui, ang mga peonies ay kumain na pinaniniwalaang nakakaakit ng pagmamahalan. Kasama ng plum blossom, ito ay isang tradisyonal na simbolo ng bulaklak ng China. Ang mga malikot na nimpa ay sinasabing nagtatago sa mga talulot ng peony, na nagbibigay dito ng kahulugan ng kaiya-hiya o pagkamahiyain sa wika ng mga bulaklak. Ang iba pang mga halaman at bulaklak na nagdudulot ng pag-ibig at pag-aasawa ay mga rosas, cherry blossoms, lotus, magnolia, tulips at dianthus. Sinasabi na, pagkatapos ng mga peony, ito ay ang rosas at pula na kulay na rosas na umaakit sa pag-ibig at maaaring magpalit ng pag-ibig na iyon sa kasal. Feng Shui flowers para sa pera. Ang jade plant na Crassula ovata ang sinasabing money magnet. Ayon kay Vastu Shastra at Feng Shui, ang jade plant o Crassula plant ay nagdadala ng kasaganaan, kayamanan at swerte. Tinitiyak ng planta na malapit sa front door na umaakit ito ng enerhiya na may kaugnayan sa pera at nagdadala ng kapalaran ngunit hindi pabalik sa lugar. Ang iba pang pera na umaakit ng mga halaman sa Feng Shui ay maswerteng kawayan, halaman ng ahas, halaman ng pera, hydrangea, orchid at marigolds. Jade plant sa Vastu at Feng Shui. Ang jade o Crassula plant ay umaakit ng pera tulad ng isang magnet at sa makatuwid ito ay ang simbolikong halaman ng kayamanan at magandang kapalaran sa tradisyon ng Vastu Shastra at Feng Shui. Mga bulaklak ng Feng Shui para sa swerte at swerte. Ang chrysanthemum na bulaklak ay kumakatawan sa kaligayahan at kagalakan. Ang kulay at hugis nito ay sinasabing kumakatawan sa araw at sa gayon ay nagdudulot ito ng positibo at katanyagan sa iyong buhay. Ang bulaklak ng narcissus ay sumisimbolo ng renewal at nagdudulot ito ng swerte, lalo na sa propesyon at karera. Kung ang isang tao ay nabigo na makamit ang tagumpay pagkatapos ng patuloy na pagsusumikap o ang isang tao ay hindi nakatanggap ng wastong gantimpala, ang bulaklak ng narcissus ay dapat na itanim sa bahay.
Ang lotus ay sumisimbolo sa kadalisayan, kagandahan at kayamanan. Ang pagkakaroon ng mga bulaklak ng lotus sa bahay ay umaakit ng kayamanan at nagtatanim ng kagandahang aura sa mga taong naninirahan dito sa bahay. Sa mga naghahanap ng pampaswerte sa mga bulaklak, ayan po, alam na po natin ang mga bulaklak na maswerte sa pera, pag-ibig at lalo na po sa kasal. Naway naibigan po ninyo muli. Maraming salamat po. Huwag po kalimutan pakibahagi po sa mga kaibigan, kamag-anak. Have a nice day po everyone. God bless po sa atin lahat.